So hi mga idol, kumusta? Welcome sa aking video. Shout out sa inyo, magandang araw, lalong lalo na sa aking mga solid supporters. So ngayon guys, nandito tayo, ako pala. <laughs> Dito ako sa daan. Habang naglalakad ako sa daan guys, ay may nakita tayong sasakyan. Yan. Tapos may nakita tayong mga damo dito guys. Grabe. Halos mamatay na talaga lahat ng damo dito guys. Kasi 5 buwan na ang Elninyu dito. So grabe. Yan, may mahogani tayong nakita guys. Magtanim tayo ng punong kahoy para hindi tayo madaling maapektuhan kung hahaba pa ang Elninyu. At kung sakaling may darating pa na Elninyu, magtanim tayo ng punong kahoy. Kahit anong punong kahoy, tanim natin. At wag nating ubusin lahat ng damo, lalong lalo na yung hagunoy. Kaya yan guys, kana ba? Yan, yan oh, kana, kana. Para ilo na siya guys. Tapos yan, kilala nyo yan, yan. Yan. Yan ang tinatawag na lukdo-lukdo. Yang udlot dyan guys, udlot ng lukdo-lukdo na yan ay pwede rin yan iilo. So ayan ang mga palayan guys oh. Oh, nangaliki na talaga yan. Dahil sa kuan, Elninyu. 5 buwan na ang Elninyu dito. Tapos habang naglalakad din tayo sa daan guys, ay may nakita tayong motor. So ayun. May nakita din tayong, habang naglalakad nga tayo sa daan guys, ay may nakikita tayong niyog. So halos wala nang bunga ang niyog dahil din yan sa Elninyu. At ito, may nakikita din tayo habang naglalakad tayo sa daan guys, may nakikita din tayong ano, yan, niyog na natumba dahil yan sa bagyong Odette ba yun? So habang naglalakad tayo sa daan guys, may nakikita tayong biga. Yan. Yan. Yung biga na yan guys ay sobrang katol niyan. Yung sa Tagalog, kati. In English siguro, mikos mikos. <laughs> Hindi ko alam guys. Basta yan, habang naglalakad tayo sa daan guys, ay meron ditong nangataktak na dahon ng mahogani, kasi ang yung mahogani ay nagpalit ng dahon. Yan yung mahogani, yan. Tapos may mga hagunoy pa din dito guys. So, habang naglalakad tayo sa daan guys, ay may nakita tayong ano, yan oh, kahoy na tugas. Yan. Di ko alam sa English kasi yung tugas na yan ay mulabi. At habang naglalakad tayo sa daan guys, ay may nakita tayo doong kalabaw. Habang nakikita natin ang kalabaw guys, ay Ayun, may tumataok na manok. <laughs> Ayan. So may palayan na naman dito guys. Oh, pero habang naglalakad nga tayo sa daan guys ay may nakikita tayong bahay. Doon sa bahay na yan ay narinig natin yung manok na pumuputak-putak siguro. May kumuha sa itlog niya. Oo. Malapit na tayo sa bahay namin guys. So yun, dyan tayo galing, dyan. Oh, di ba? Maganda yung dito sa probinsya. Shout out sa mga taga-probinsya. Oo. At habang naglalakad tayo sa daan guys ay may nakita tayong tikling. Yun, tumatakbo yung tikling guys. At habang naglalakad tayo sa daan guys ay may nakikita tayong mga sagisi. Yan, sarap yan ihalo sa tinapa. Yung sardinas ba. Habang naglalakad tayo sa daan guys ay may nakikita tayong paliguan ng kalabaw. At habang naglalakad tayo sa daan guys ay may nakikita tayong palwa. Ayan. Pwede yan ihaling, idaob sa mga <laughs> hilabtanon. <laughs> So habang naglalakad tayo sa daan guys ay may nakikita tayong ito. Ito yung pangtod sa amin tawag guys, yung maliit na baliw. Baliw kasi yan yung ginagawang banig, tapos ito ginagawang kalo. Yan. So habang naglalakad, pistihas. <laughs> Habang naglalakad tayo sa daan guys ay may nakikita tayo kaninang nakurat ako eh. Tambusan-un. Yung tambusan-un na yan ay yung lizard siguro yan, wild lizard. <laughs> May ano ba na lizard? May di ba wild sa lizard? So habang naglalakad tayo guys ay may nakikita tayong brief yan. Ewan ko <laughs> sinong brief yan. <laughs> So habang naglalakad tayo sa daan guys ay may nakikita tayong palayan na naman. Yan yung palayan ko guys oh. Ang yari sa buhay niya man. Yan oh. Sayang ba? Di na makarecover yan. Wala na yan. Pero sinadya ko na di muna ipakain sa kalabaw yan guys. Kasi pag humaba talaga ang Elninyu na to guys ay gagayhabi natin yan. Aabiso natin yan guys para ipakain sa kalabaw. Namin natin ba? So habang naglalakad tayo sa daan guys ay may nakikita tayong yan. Yan yung binliw sa amin guys. Ulitin ko pala yung sinabi ko kanina guys. Pwede pala iilo yung ano guys, yung udlot ng lukdo-lukdo. Pwede yun iilo, yung udlot lang.
Tapos dyan guys, may nakikita. Habang naglalakad tayo guys dito sa daan ay may nakikita tayong pagkain ng kalabaw. Ayun, may narinig na naman tayong tumilaok na manok. Habang naglalakad tayo sa daan guys ay may nakikita tayong ginabsan ng lubi. So iwan ko lang kung may papel to, pero wala na yung ginabas dito eh. Hinakot na nila. Yan, no. Habang naglalakad tayo sa daan guys ay nakita pa natin yung ibang ano. Nakita pa natin guys yung habang naglalakad tayo sa daan guys at nakikita natin ang ginabsan ng lubi. Nakikita ko rin ang saging dun guys. Tinitingnan ko kung may puso. At yung ibang mga nakikita niyo yan guys, dyan guys, ayan yung tirahan ng ano, kapre, kahoy ng akasya yan oh. At habang naglalakad tayo sa daan guys ay makikita na natin ang daan patungo sa bahay namin. <laughs> At yan yung habang naglalakad tayo sa daan guys at makikita nyo na ang mga tinanim ko na lubi yan oh. Yung mga mugbo na lubi dyan. So habang naglalakad tayo sa daan guys ay ayan, makikita. Palayan ko na to guys pero wala. Maliit lang yung kunti lang yung harvest ko ngayon. Kunti lang yung harvest ko ngayon dahil sa El Nino. Pero okay lang, at least meron, di ba? At habang naglalakad tayo sa daan guys ay may nakita tayong sinampay dyan. Ibig sabihin pag may makita kang sinampay, dalawa lang ang ibig sabihin nun. May bubon, tubod, o di kaya may bahay, di ba? O may bahay dun sa babaw. Shout out ni ano Samuras Victor Anhing Copra Buyer. So, ha. Habang naglalakad na naman tayo sa daan guys ay nakita natin yung mga maraming mga pinutlan ng lubi dyan oh. Wala nang ginabas dyan. At habang naglalakad tayo sa daan guys ay may nakita tayong ayan, niyog, ang kopra. Magandang araw sa inyo mga kakopra. At habang naglalakad tayo sa daan guys, ayan oh, may nakita tayong utanin. Gabi yan guys, gabi. At habang naglalakad tayo sa daan guys ay nakita na natin yung ano, tubod yan oh, yan yung tubod guys. At habang naglalakad tayo sa daan guys ay dito may nakita tayong dangkahan yan. At habang naglalakad tayo sa daan guys ay wala na, hinay na gyud kayo tubig sa tubod. Pisting giatay na ni ron. Wala na. Magpila na sad ning Mga ligo dira. At habang naglalakad tayo sa daan, guys, ay asa naman tong tabon? May nakita tayong tabon. Kilala nyo ba yung tabon? Wag nyong patayin yung tabon kasi yung mga tabon na yan, guys, ay tumutulong para sa pagpuksa ng mga peste sa palayan. Yan, kumakain yan. Lahat ng mga peste sa palayan, kinakain yan. Ay, insekto pala. Insekto pala, guys. At habang naglalakad tayo sa daan, guys, ay dito may nakita tayong mga sawag sa amin, lamping. Lamping eh. Siguro sa English, islab. Siguro islab. Alam nyo ba kung bakit nilagyan ng mga ganito dito, guys? Yan. Oh. Kasi pag bumabaha dito, guys, ay lampas tao ang tubig. Yan. Pero pag kung nakikita nyo, guys, ay walang tubig, walang katubig-tubig. Akala nyo ano lang, ano talaga to? Tawag niyan, di ko alam rin. Bahala kayo mag-isip. Basta malakas ang baha dito, guys. Pag baha, habang naglalakad tayo sa daan, guys, ayan, yan yun yung daan papunta sa bahay namin. Ito yan yung mga tinanim ko na lubi. Kunti na lang nabilin kay giudit man, bagyo ba. At habang naglalakad tayo sa daan, guys, ay murag kita kog tae dito ba? Kinsa kay nalibang dira? Igit ra ba? At habang naglalakad tayo sa daan, guys, ay giyahak maning uwana eh. Nakikita natin, guys, habang naglalakad tayo sa daan, guys, ay nakikita natin yung dag-im. Yan, oh. Ayan yung dag-im na nagpaiibog lamang, nagpaibog lamang <laughs> sa kuan, walay ulan-ulan. At sana madakinas yan para mahulog. At habang naglalakad tayo sa daan, guys, ay yaga naman ko, guys. Kadto ra siguro, salamat sa pagtanaw ninyo sa akong video, guys. Maraming maraming salamat. Ana mao na dalan padulong sa balay, turag balay namo to ah. Adi makita man. At habang malapit ko nang palungin yung ating video, guys, ay may dumaan na naman na sasakyan. Tapos ting paniudto naman dayron ay alas 12 na. Mao to nga daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw sa akong video, guys. Maraming salamat sa inyong suporta. Nobzki TV. Shout out diay sa tanang nagpa-shout out. <laughs> Ayan, malapit nang magbunga ang lubi natin guys. Malapit nang nagbunga ang ating pagod dyan. So, yan. Thank you guys ha. Salamat.